Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Alyssa Caymo Valdez, ipinanganak noong ika-29 ng Hunyo taong 1993, ay isang Pilipinong manlalaro ng volleyball na kasalukuyang naglalaro para sa Creamline Cool Smashers. Siya ay miyembro ng Collegiate Varsity Women's Volleyball Team ng Ateneo de Manila University sa indoor at beach volleyball. Siya ay pinakanamumukod-tanging bilang isang panloob na manlalaro ng volleyball kung saan nagdala siya ng maraming titulo ng kampyonato at maraming karangalan para sa unibersidad. Siya ay kasalukuyang miyembro ng pambansang koponan ng Pilipinas. Ang kanyang pandaigdigang pagkilala ay naging daan para maglaro siya sa ibang mga bansa tulad ng Thailand para sa 3BB Nakornnont at Taiwan para sa Attack Line Volleyball Club. Maagang buhay. Si Valdez ay lumaki sa San Juan, Batangas, sa mga magulang na sina Ruel, na nagtatrabaho sa isang kumpanya ng sasakyan, at Pablita, isang guro sa pampublikong paaralan. Siya ang nag-iisang anak na babae sa apat na magkakapatid. Natutunan niya kung paano maglaro ng volleyball sa pamamagitan ng pakikipaglaro sa kanyang dalawang nakatatandang kapatid noong siya ay nasa elementarya sa edad na 12. Karera. Dahil nabuo ang kanyang mga kasanayan sa volleyball, napili siyang maglaro sa Southern Tagalog Calabarzon Athletic Association, STCAA, isang regional sports meet para sa elementarya at high school student athletes sa Calabarzon Region kung saan siya ay na-scouted at ni-recruit ng ang University of Santo Tomas, UST, para maglaro para sa kanilang high school varsity volleyball team, ang UST Tigress Cubs. Sa kanyang unang taon sa Unibersidad ng Santo Tomas Junior High School, napili siya bilang miyembro ng National Capital Region, NCR, team para sa Palarong Pambansa, isang pambansang kompetisyon sa palakasan para sa elementarya at sekundaryang mga mag-aaral. Siya ang nangungunang manlalaro ng volleyball sa high school ng UST na nanguna sa kanyang koponan sa ilang mga kampyonato, tatlong titulo sa UAAP, Seasons 70 hanggang 72, at isa sa National Shakey's Girls Volleyball League, 2009.
Tatlong beses siyang MVP sa UAAP, Season 70 hanggang 72, at minsan sa Shakey's Girls Volleyball League 2009. Kolehiyo. Ang karera ng estudyante-atleta ni Valdez ay umabot sa mas mataas na antas sa panahon ng kanyang mga taon sa kolehiyo. Nakakuha siya ng maraming individual na parangal at tumulong na manalo ng ilang titulo ng kampyonato para sa kanyang koponan sa kolehiyo, ang Ateneo Lady Eagles. Siya ang apat na time na best scorer ng UAAP, tatlong time na best server, tatlong time season MVP, at isang beses na finals MVP. 2010 hanggang 2011. Bagamat naka-enroll bilang freshman student sa Ateneo, kinailangan ni Valdez na magsilbi sa isang taong residency na ipinataw ng University Athletic Association of the Philippines para sa paglipat mula sa isang UAAP school, UST, patungo sa ibang Ateneo. Sa panahong ito, nakipagkumpetensya siya sa International Federal Beach Volleyball Tournament na ginanap sa China kasama ang Lady Eagle teammate na si Bea Tan kung saan nagtapos sila sa ikapito. Naglaro din siya bilang guest player para sa Ateneo sa dalawang kumperensya ng Shakey's V-League. Ang Shakey's V-League Season 7 Second Conference ay minarkahan ang kanyang unang game appearance kasama ang Lady Eagle sa isang tournament bilang guest player. Sa pagkakataong ito, hindi pa siya bahagi ng First Six. Sa sumunod na season, Shakey's V-League Season 8 First Conference, muli siyang sumali sa koponan bilang guest player at sa pagkakataong ito bilang starter. Nakuha ni Valdez ang kanyang unang V-League Gold Medal matapos nilang talunin ang defending champions, ang Adamson Lady Falcons, sa finals. 2011 hanggang 2012. Ang kauna-unahang Open Conference ng Shakey's V-League ay ang unang tournament kung saan naglaro si Valdez bilang isang regular na manlalaro para sa Ateneo. Isa siya sa mga top scorer ng team. Ang Lady Eagles lang ang collegiate team na nakapasok sa Final Four at nagtapos sa third place. Ang Lady Eagles ay sumali sa third season ng Shakey's V-League Season 8 na siyang Southeast Asian Club Invitational League. Pinangunahan ni Valdez ang Lady Eagles sa pagtalo sa club team mula sa Malaysia sa eliminations. Mayroon siyang 27 puntos sa larong iyon. Matapos isilbi ang mandatory one-year residency rule, kaya hindi siya kwalipikado para sa UAAP Rookie of the Year Award, nakapasok si Valdez sa Lady Eagles roster sa UAAP Season 74 at sumali sa mga veteranong manlalaro na sina Fille Cainglet, Dzi Gervacio, Gretchen Ho, A. Nakachi, at Jem Ferrer o collectively known as the Fab Lima. Nagambag siya sa opensa ng team at tumulong na dalhin ang team sa finals. Kinuha ng Ateneo ang game number 1 ng finals ngunit nabigo itong talunin ang DLSU Lady Spikers sa susunod na dalawang laro.
Sa beach volleyball, kasama sina Bea Tan at Phil Cainglet, nagtapos sila ng second place. Sa first conference ng Shakey's V-League Season 9, natanggap niya ang kanyang ikalawang V-League Gold Medal at tinanghal na Finals MVP matapos nilang ipagtanggol ang kanilang titulo laban sa UST Tigresses. 2012 hanggang 2013. Sa Open Conference ng Shakey's V-League Season 9, pinangunahan ni Valdez ang Ateneo team at muli, sila ang nag-iisang collegiate team na nakapasok sa Final Four. Nagkaroon ng pagkakataon ng koponan na makuha ang bronze matapos talunin ang Philippine Army Lady Troopers sa ika-5 ng Setyembre sa laro isa ng Best of 3 battle para sa bronze. Sa kasamaang palad, dahil sa mga kadahilanang pang-akademiko, ilang mga pangunahing manlalaro ang wala sa Game 2 at madaling nanalo ang Philippine Army sa second game sa straight sets. Hindi na pinalawig ang mga serye dahil napanalunan na ng Sandugo Lady Conquerors ang titulo. Sa UAAP Season 75, sinira ni Valdez ang record para sa pinakamaraming puntos na naitala sa isang larong volleyball ng kababaihan sa UAAP. Umiskor siya ng 35 puntos, 31 spikes, 3 blocks at isang service ace sa second round elimination game laban sa Adamson Lady Falcons noong ika-20 ng Enero taong 2013. Ang standing record bago ang kanyang record-breaking na performance ay 33 puntos na itinakda ng Adamson Lady Falcon, Angela Benting noong ika-14 ng Pebrero taong 2009. Nalampasan din niya ang record ng dating Lady Eagle na si Charo Soriano na may career high na 31 puntos para sa Ateneo. Si Valdez ay pinangalan ng best scorer ng season. Ang kanyang husay sa pagmamarka ay nakatulong sa koponan ng Ateneo na mapunta muli sa finals, ngunit hindi nakuha ang mga nagdedepensang kampiyon, ang DLSU Lady Spikers. Sa first conference ng Shakey's V-League Season 10, nakuha ni Valdez ang Best Server Award. Hindi sila naging matagumpay sa pagdepensa ng kanilang titulo matapos silang talunin ng New Lady Bulldogs sa Game 2 at 3 ng finals. 2013 hanggang 2014. Sa UAAP Season 76, nakuha ni Valdez, kasama sina Bea Tan at Michelle Morente, ang bronze medal sa beach volleyball tournament. Naging team captain siya ng Ateneo Women's Volleyball Team para sa indoor volleyball. Tinanghal siyang best scorer, best server at season's MVP. Nanalo rin siya ng Finals MVP Award matapos talunin ang defending champions, ang DLSU Lady Spikers, na may thrice to beat advantage. Si Valdez ang unang babaeng atleta ng volleyball na nanalo ng apat na parangal sa isang season ng UAAP. Nakuha muli ni Valdez ang Best Scorer Award ngunit sa pagkakataong ito, sa Shakey's V-League 11th Season Open Conference. Nagtakda siya ng record para sa pinakamaraming puntos na naitala sa buong kumperensya na may kabuuang 342 puntos. Ang dating record set ay 314 na nagmula sa Jeroen Sribuali.
2014 hanggang 2015. Pinangunahan ni Valdez ang Ateneo Women's Volleyball Team na kumakatawan sa Pilipinas sa 2014 ASEAN University Games na ginanap sa Palembang, Indonesia at naiuwi ang bronze. Iyon ang unang international medal ni Valdez. Sa UAAP Season 77, nagtala si Valdez ng 312 puntos na nag-outscoring sa kanyang pagtatapos sa nakaraang season. Muli siyang ginawaran ng season's MVP, Best Server, at Best Scorer. Matagumpay nilang naidepensa ang kanilang titulo laban sa arch-rival na DLSU Lady Spikers. Tinapos nila ang season na may 16-0 sweep. Sa Collegiate Conference ng Shakey's V-League Season 12, umiscore si Valdez ng conference high na 32 puntos mula sa 26 na spikes, isang block at 5 service aces laban sa CSB Lady Blazers sa elimination round. Siya ay pinangalan ng First Best Outside Spiker at Conference MVP. Matapos maging reserba noong UAAP Season 77, bumalik si Valdez sa beach volleyball kasama sina Bea Tan at Jonah Maraguinot para sa Season 78. Tinapos nila ang season sa pangalawang pwesto matapos bumagsak sa DLSU Lady Spikers. Ang 2015 ay isa sa pinakamabungang taon ni Alyssa. Inulit niya ang bronze medal sa Ateneo noong 2016 ASEAN University Games na ginanap sa Indonesia. Karera sa club. Smart Maynilad Net Spikers. Sinurpresa ni Valdez ang volleyball community nang sumali siya sa Smart Maynilad Net Spikers team sa quarterfinal round ng 2013 Shakey's V-League Season 10 Open Conference. Na-miss niya ang elimination round games dahil sa kanyang commitment sa Ateneo sa UAAP Beach Volleyball. Nakuha niya ang espesyal na parangal ng pinakamahusay na manlalaro ng kumperensya mula sa isa sa mga sponsor ng kumperensya, PLDT Ultra Fast Hitters. Si Valdez ay sumali sa PLDT Home Ultera Ultra Fast Hitters Club Team sa ilalim ni Coach Roger Gorayeb para sa Shakey's V-League Season 12 Open Conference. Tinugma niya ang kanyang record sa UAAP, na umiscore ng 35 puntos mula sa 33 na pag-atake at 2 ace laban sa Philippine Army Lady Troopers sa semifinal round. Siya ay ginawaran ng First Best Outside Spiker at ang Conference Most Valuable Player. Napanalunan ni Valdez ang kanyang ikatlong championship medal sa Shakey's V-League matapos walisin ng PLDT ang Philippine Army Lady Troopers sa finals. Sa Reinforced Conference ng Shakey's V-League Season 12, bumalik si Valdez sa PLDT team sa Game 1 ng finals na umiscore ng 25 puntos mula sa 22 attacks, 2 aces, at isang block laban sa Philippine Army Lady Troopers. Ang koponan ay winalis ang finals at si Valdez ay nanalo ng kanyang ikaapat na championship medal at ang kanyang pangalawang Finals Most Valuable Player Award sa Shakey's V-League.
BaliPure Purest Water Defenders. Pagkatapos ng kanyang karera sa UAAP, sumali si Valdez sa BaliPure Purest Water Defenders para sa Shakey's V-League Season 13 Open Conference sa isang koponan na karamihan ay binubuo ng dating Ateneo de Manila Lady Eagles. Nanalo sila sa ikatlong pwesto sa kumperensya. Bagamat napalampas niya ang ilang oras sa paglalaro, nakuha pa rin ni Alyssa Valdez ang first best outside spiker. Bureau of Customs Transformers. Inilipat ni Valdez sa Bureau of Customs Transformers ang isang volleyball team na lumalaban sa 13th Shakey's V-League Reinforced Conference. Mayroon silang 5-2 record sa elimination round. Nanalo sila laban sa UP, Laoag, UST, Coast Guard at Air Force ngunit natalo laban sa Pocari Sweat at BaliPure. Sa 5-2 record na ito, nakuha ng koponan ang ikatlong semifinal slot na nakikipagkompetensya laban sa BaliPure at matagumpay silang nakapasok sa finals na nakaharap sa Pocari Sweat Lady Warriors na lumalaban para sa kampyonato. Sa huli, nabigo sila na nagresulta sa first runner-up finish. Sa kalaunan ay nakuha ni Alyssa ang kanyang third Most Valuable Player Award at First Best Outside Spiker ng Shakey's V-League Season 13 Reinforced Conference. 3BB Nakornnont. Ang Thai Club, 3BB Nakornnont, ay nag-anunsyo noong ika-24 ng Disyembre taong 2016 na sila ay nag-sign up kay Valdez upang maglaro para sa kanila. Magde-debut siya para sa 3BB Nakornnont noong ika-29 ng Enero taong 2017, sa panalo ng kanyang club laban sa King Bangkok ngunit napilitang lumaktaw sa isang laban matapos lamang matanggap ang kanyang International Transfer Certificate ilang oras bago ang laban. Nagdebut siya para sa kanyang club halos isang linggo mamaya noong ika-4 ng Pebrero taong 2017, sa isang laban laban sa Bangkok Glass, kung saan natalo ang kanyang koponan sa lahat ng tatlong set. Creamline Cool Smashers. Para sa 2017 season ng Premier Volleyball League, Reinforced at Open Conferences, sumali si Valdez sa expansion team, ang Creamline Cool Smashers. Sa panahon ng Reinforced Conference noong siya ay ginawaran ng kanyang 4th PVL MVP Award at ang First Best Outside Spiker Award. Linya ng pag-atake. Noong ika-11 ng Setyembre taong 2017, sa pamamagitan ng panayam ni Gretchen Ho, natap si Valdez para maglaro para sa Attack Line, isang club team sa Taiwan. Naglaro si Valdez para sa koponan hanggang ika-31 ng Desyembre taong 2017. Internasyonal. Naglaro si Valdez para sa pambansang koponan ng volleyball ng kababaihan ng Pilipinas sa parehong antas ng kabataan at senior.
Kabataan. Pinangunahan ni Valdez ang 8-placer Youth 16 na Under Girls Philippines National Volleyball Team sa 2008 Asian Youth Championship na ginanap sa Pasig, Philippines. Noong 2013, naging miyembro siya ng Philippines National Senior Volleyball Team. Siya ay hinirang na team captain ng Philippine team para sa 2015 Asian U23 Championship. Senior. Si Valdez ay miyembro ng Philippine National Team na nagtapos sa ikatlong pwesto sa 2014 FIVB Southeast Asian Zone Qualifier na ginanap sa Quang Tri, Vietnam. Noong 2015 Southeast Asian Games, siya ay naatasan na magdala ng watawat ng Pilipinas sa tradisyonal na parada ng mga bansa na ginanap sa Singapore. Iba pa, nang muling itatag ang Spikers Turf noong 2018, si Valdez ay ginawang presidente ng Men's Volleyball League, isang katotohanan na inihayag lamang sa publiko noong 2020. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.